Ah, sarap ng tulog ko ah. Makabangon na nga. Ano kaya ang gagawin ko? Wait lang, punta muna ako CR. Maghugas lang ako ng kamay. Kasi baho ng kamay ko, may tulo laway eh. Punta ko pala si Jose tsaka si Kel. May gagawin nga pala kami. Sa may bahay nila Jose. Eto, nandito na ako sa bahay ni Kel. Kel, nandiyan ka ba? Oh, Kel, ikaw pala yan.
Ay, tropa. Nabisita ka yata, tropa.
Oh, tara, sumama ka. Puntahan natin si Jose.
Se?
Oo.
Oh, ayan na pala si Jose, nasa labas na.
Yun pala si tropa eh.
Tara, sino may kotse sa inyo? Nagugutom ako eh. Di pa ako makain.
Saan ba tayo punta?
Sa kainan, sa masarap na kainan, sa alam mo. Tara, diyan na tayo kumain.
Tara, tara.
Eh, tara.
Ah, tara, tara.
Tara.
Mahilig ka ba sa burger, Jose?
Oo.
Ikaw na umorder, upo na ako.
Uy, hello? Order po. Tatlong burger po. Ayun na, tropa.
Ayan na. Oh, sarap ah.
Sarap.
Yun. Ano?
Sarap. Busog na ako, tropa.
Kakain pa ako.
Sarap ng french fries, tropa.
Yes, siyempre, french fries ng burger yan.
Sarap. Sulit ang bayad.
Sulit na sulit.
Sulit yan. Jose, anong ginawa mo? Ba't nakita kita nasa labas ka ng bahay nyo kanina?
Nag-swimming lang ako sa may bahay sa likod.
Ah, ganun ba? Kaya pa... Yo, Kel, nakita kita nasa tapat ka ng bahay nyo ah.
Nag-swimming din ako, tropa eh.
Ayos, tamang bagay na bagay yan. Sobrang init ng panahon ngayon. Talagang kailangan natin mag-swimming.
Kaya nga, tropa eh.
Tara, tropa. Ah, sarap ng burger dito.
Busog na ako, tropa.
Tara, tropa, busog na ako.
Te-take out ko na to. Paandarin mo na yung kotse mo. Magkapababa lang ako ng kinain.
Ay, umulan,
Umuulan! Dito
Umulan.
tropa.
tayo, tropa.
Tropa, pasok, pasok.
Sumilong ka muna.
Lamig, tropa.
Silong-silong muna tayo.
Sumilong tayo dito.
Lamig.
Lamig, tropa.
Sige, silong muna tayo. Saan kayo?
Tropa. Uy,
Oo, tropa. Ay!
Uy!
may tent dito. Tara, makisilong tayo.
Saan masilong tayo? Uy, may natutulog pala dito.
Ay!
Uy, may natutulog pala dito.
Sino to?
Oo.
Hello? Hello po?
Sino kayo?
Oh.
Pwede po bang makasilong? Umuulan po kasi eh.
Pwede makasilong, umuulan eh.
O sige, sumilong lang kayo.
Anong pangalan mo, bossing?
Ako nga pala si Arnold.
Arnold, ba't dito ka nakatira? Wala kang bahay?
Mahirap lang kasi ako, eh.
Nako.
Nandun na ako ng magulang ko. May pagkain ba kayo diyan?
At si Jose. Se, bigyan mo ng burger, se.
Ay, ito tropa.
Sige, ito.
Gano'ng katagal ka na dito, tropa? Nakatira?
4 na taon na, tropa.
Oh.
Iniwan kasi ako ng magulang ko.
Nako.
Oo nga, tropa.
Gutom na gutom na kasi ako, eh.
Pwede ka namin ampunin.
Sige, tropa, tara dito.
Pwede ka namin.
Sige, tropa, tara dito.
Pumasok tayo sa... Sumama ka sa amin sa burgeran. Lilibre ka namin ng burger.
Sige. Thank you, thank you.
Ano nga ulit pangalan mo?
Gutom na gutom na kasi ako, eh. Arnold.
Arnold, sige.
Ako na mag-order, tropa.
Sige, upo ka dyan.
Order nga po ng fries.
Tsaka drinks, Jose.
Thank you.
Ayan, bigyan mo kay Arnold.
Uy, salamat sa libre. Ngayon lang ako nakakain ng masarap.
Wala naman yan, tropa.
Puro panis kasi lagi kinakain ko, eh.
Saan ka Napakahirap ng buhay, tropa.
Galing basura, eh.
Napakainit pa ngayon. Buti nakita ka namin.
Kaya Kaya nga tropa, eh.
Ayan, ngayon, tropa. Sasama ka na lang sa amin, tropa. Sa bahay nila Kel. Bibigyan ka namin damit at saka papaayos namin yung buhok mo. Okay lang ba sa'yo yun, tropa?
Oo nga, tropa.
Ayos na ayos tropa.
Oh, sige, Arnold. Tara.
Tara, tropa, sa kotse ko.
Pagkatapos mo.
Sa tropa.
Okay, tapos ka na kumain, Arnold.
Okey tropa na, okey na.
Okay na.
Kain na muna.
Sakay kayo, tropa. Umuulan.
Umuulan.
Umuulan, bilis.
Bilisan niyo, tropa, umuulan.
Ay, umuulan ba? Wait lang, sige.
Yun.
Uy, di pa ako nakasakay dyan eh.
Ay.
Ay, naiwan.
Yan, yan. Kaya.
Yun.
Yun, sige. Tropa, doon tayo sa bahay mo, Kel.
Ay, tropa.
Bigyan mo natin siya ng damit, tsaka natin siya pagupitan.
Gan Ganda ng kotse niyo, ah.
Kay Kel yan, tropa. Di ko alam magkano bili. Magkano bili mo sa kotse mo, tropa?
1.2 million lang, tropa.
Ayos ah. Tag-ulan ata ngayon. Tara, pasok tayo sa bahay niya.
Ang yaman-yaman niyo naman, ganda ng bahay.
Kanina pa ako. Ang ganda ng bahay ni tropa, oh. Ayan oh, pwede ka pala mag-push.
Ay, pwede kayo mag-gym dito, tropa.
Oh, sino to Pwede pala mag-gym dito eh.
Pwede.
Pwede pa tayo mag-swimming.
Eh, maligo ka na, tropa.
Sige, tropa ka, mag-swimming ka na.
Wait lang magbabanlaw muna ako.
Ayusin ko na damit mo.
Saan ba yung banlawan dito?
Dito, dito. Ayusin ko na yung avatar mo. Dito, pasok ka sa CR.
Ito ba yung CR?
Ah, tropa, maligo ka na dyan.
Tropa, magbibihis muna ako.
Oh, sige, tropa, maligo ka muna dyan. Mag-gym muna kami dito. Mag-gym muna kami dito.
Ah, sarap. Sabay talon sa swimming pool na malamig.
Oh, galing mo kasi ah. Baka magkasakit ka niyan. Nag-gym ka, sabay naligo ka swimming pool.
Oo nga, tropa eh.
Hindi naman, tropa. Malakas ka naman yata, tropa. Sarap ng talo mo dyan ah. Kel! Ano, napili mo na siya ng damit, Kel?
Okay na, okay na. Labas ka na, Ronald.
Okay na, si Arnold.
Ah.
Oh, ang ganda ng damit mo, tropa. Tara, tropa.
Oo nga, pinahiram ako ng tropang Kiel, eh.
Ah, sige, tropa.
Salamat tropang Kiel, ah.
Sige lang, tropa.
Pogi mo naman, Arnold.
Oo nga, ano. Oh, tropa. Ang ganda na ng kasuotan mo. Bigay ni Kel yan.
Oo, tropa, eh. Salamat tropang Kiel, ah.
Oh, sige, ayos yan.
Welcome, tropa.
Ngayon, tropa, maayos ka na tignan.
Kailangan dapat eh magkaroon ka ng trabaho katulad namin, may nagtatrabaho kami. Ano ba?
Tama yan, tropa.
Ano naman trabaho ang aking gagawin?
Ay.
Hindi naman ako nakatapos na pag-aaral.
Ay, tropa, may alam ako. May kaibigan akong piloto. Gusto mo ba maging flight attendant?
Oh, ayan, ayos. Flight attendant yan, Arnold.
O sige tropa.
Oh, sige, yun pala, Kiel. Gusto niyo pala mag ano.
O, dadalhin kita doon.
Oh, punta tayo doon. Tara, tropa, dadalhin ka namin sa trabaho mo kasi kailangan mo magkatrabaho para magkapera, makakain, makabili kang pagkain mo.
Oo nga tropa, eh. Hirap ng buhay ngayon.
Buti na lang. Mhm. Buti na lang andyan si Kiel.
Oo nga, eh.
Malayo ba yung pupuntahan natin, Kiel?
Malapit lang, tropa.
Oh, sige, tropa.
Buti na lang nakita niyo ako mga tropa.
Nabusog ka naman ba sa burger, tropa?
Sobra-sobra nga, eh.
Oh, dahan-dahan lang.
Sarap.
Sige.
Ay, andito na tayo, tropa.
Eto na pala tayo, tropa. Brookhaven Airport. Ayos to ah.
Tara, pasok kayo.
Pasok tayo, tropa. Yan, tropa, andito na tayo sa airport. Anong gagawin natin dito, Kel? Anong trabaho?
Tara, tropa, sundan niyo ako.
Sige.
Sige, tropa.
Sige.
Anong trabaho dito ni...
Pasok kayo dito, tropa.
Sige, flight attendant. Ayos, ang ganda ng aeroplano.
Oo.
Kayo ng aeroplano. Sino may-ari nitong airplane na to, tropa?
Ganda nito, ah.
Ako may-ari nito, tropa.
Sobrang yaman mo talaga, kaya idol na idol kita, tropa. Anong trabaho ni Arnold na bibigay mo?
Flight attendant na lang.
O, sige.
Tagalinis dito.
Tagalinis. O, ayan, Arnold. Sanay ka, kaya mo bang linisin tong eroplano ni Kiel?
Siyempre kayang-kaya ko 'yan kahit anong trabaho.
Ayun pala, ayos, tropa. Ang sahod mo, magkano bibigay mo sahod sa kanya, tropa?
800 isang araw.
Uy, thank you. Puwede na 'yan, kaysa wala.
Ayos yun.
O, eto.
Ang laki.
O, tara dito, tropa, sundan mo ako.
Sige, sige.
Sakto yan, Arnold. Yayaman ka dyan.
Ano nga? Maglinis ka muna dito, tropa.
Sige tropa.
Sige.
Maglilinis muna ako ng mga tropa.
O, sige, tropa, umupo muna ako dito.
Sige.
Sige ako di, tropa.
Wala rin naman akong gagawin. Maglinis ka muna, tropa, para may sahod ka na.
Gusto niyo bang pagkain, tropa?
Sige, kahit anong sa akin lang pagkain. Ayan, sarap.
Ayun, tropa.
O, sige, tropa.
Burger na.
Pa-popcorn muna ako.
Sipag pala maglinis na ito.
Yeah, boy.
Sipag mo pala maglinis, Arnold. Ngayon, may trabaho ka na, Arnold.
Salamat.
Kumain ka muna, Arnold.
Uy, thank you.
Kailangan ko na rin umuwi sa aking bahay. Naantok na ako, pagod na ako ngayong gabi. Ngayong araw.
Ako din, tropa.
Ako rin, tropa.
Pagod na ako ngayong araw. Tara, Kel, hatid mo kami sa kotse.
Tara, tropa.
Tara, Kel, hatid mo na kami. Arnold, mauuna na kami ni Lakiel.
Sige.
Tsaka, sige, tropa.
Sige tropa.
Tsaka ni Jose. Babalikan ka na lang namin dito bukas.
Pwede ba ako dito matulog?
Tropa, pwedeng-pwede.
Ayun, pwede naman pala, sabi ni Kel, tropa.
Sige, tropa. Arnold.
Sige. Salamat sa inyo, ah.
Sige, Arnold, babalik na lang tayo dun bukas.
Sige.
Kel, pwede ba namin silipin si Arnold dito bukas?
Sige tropa, pwedeng-pwede.
Sige, tropa, salamat. Ikaw, Jose, gusto mo sumama bukas?
Salamat. Sige, tropa.
Tropa, hatid mo kami, Kel.
Tara tropa, kain na kayo.
Tara, tropa.
O tropa, bahay mo tropa.
Andito na pala ako sa bahay ko. Maraming salamat, Kel. At pagod na pagod na ako.
Sige yan tropa.
At ako'y matutulog na rin. Mag-iingat kayo ni Jose.
Sige, tropa.
Sige tropa.
Bukas na lang.
Ay, salamat. Nakauwi rin. Nakakapagod ang araw na to. Maghuhugas muna ako ng kamay bago ako matulog. At ako'y inaantok na rin. Bukas na lang ako'y inaantok na. Good night.